Sobrang saya ng puso ko mga mi dahil sumama sa akin ang anak ko for today's video na mag Puregold kasi madalas mas gusto niya pa sa bahay maiwan dahil ayaw niyang mapagod yung paa niya. Ayan, sabi ko na nga sa inyo, ayaw niyang mapagod ang paa niya. Sumakay na sa cart mga mi. Ang laki na talaga ng anak ko mga mi. Tingnan nyo, dati late bloomer, late bloomer pa yan ang problema ko dyan. Ngayon ang hyper na. Namimili na <laughs> ng toy. Gusto magpabili ng toy. At ito, mas gusto niya daw itry yung ube. Talaga naman. Wala talagang permanente sa mundo. Lahat talaga nagbabago. Dati chocolate ang gusto niya. Ngayon gusto niya naman itry ang ube. Tapos ngayon siya na namimili ng mga pangbaon niya mga mi. Siya na. Kasi pag binilhan mo yan na hindi niya gusto, hindi niya din yan kakainin mga mi. Yan, nagno-noodle siya once a week. Ayan, pinapayagan namin siyang mag-noodles. At kumuha pa nga mi ng lima. Ay, Diyos ko po. Ayan siya, 'di ba? Favorite niya yan. Bihira. Ay, napaka-perfectionist mga mi. Nilipat pa. O, 'di ba? Nako talaga, pag may kasama ka nga naman talagang parang tatay niya. Anyways, ito pa. Gusto niya din daw tong lemon square. Nagpapaalam sa akin. And nag-a-ask siya if we have enough money daw ba to buy that food. Ang galing niya ni Gab mga mi. Hindi yan basta-basta kumukuha ng pagkain na hindi nagtatanong sa amin. O kaya, um, laruan, tatatanong niya muna, we have enough money kung to buy this, ganun siya. How much money we have, ganun siya magtanong. Kung tinatanong niya kung kaya bang bilhin yung gusto niyang ipabili. So, ang galing nitong batang to, mga mi. So, ayan na, nasa counter na kami. Ang ka-hyperan niya na naman. Sabi niya, what if I don't wear my slippers? Nagpabili ba naman ito mga mi? fifty-five pesos. Tapos yung ano niya, yung toy niya mga mi is parang papel lang. Ewan ko ba na ito, kamahal pa man. Pero anyways, gusto niya lang daw ma-experience. Ayan, para pakinggan niyo guys.
That is filled with sugar.
Yeah, because it's chocolate.
Yeah, but
What do you want to see inside? There's a gift inside? There's a present?
free toy inside.
Okay, you want to experience the toy.
Yeah.
Okay.
Let's eat a little bit dairy milk only.
Okay, dairy milk. So, yun na nga mga mi, gusto niya siyang bilhin dahil gusto niya ma-experience yung excitement ba na makakita siya ng gift or toy inside. So, ayan, sabi ko sa kanya, ako ang magbubuhat ng mga mabibigat, pero tinatry niya pa rin. Sabi ko sa kanya, hayaan niya na ako na lang. Kasi talagang ang hyper mga mi, gusto niya siya lahat ang gumawa. Siguro nakikita niya din kasi sa tatay niya na pag magkasama kami, hindi hinahayaan ng daddy niya na gumagalaw talaga ako. Tagabayad lang ako mga mi. So, ganun siya. Na-adapt niya yun. Ito na ang laruan na pinabili niya mga mi. Pambata talaga. Sabi niya, after niya itong buksan mga mi, let's keep it and give to Sian. Kasi na-realize niya pang baby talaga yung laruan. So, that's all for today. Bye!